Ay, naku po, ito po, isang mapagpalang araw po sa inyo. Naku po, taong bayan, pinaalis si Sotto. Gusto po ibaba o ibalik po si Senator Rodante Marcoleta. Ang sigaw nila, ibalik po si Senator Rodante Marcoleta. At ayon po sa mga komento ha, eto ha, magmamasid tayo ha. Hindi nyo ba napapansin, mga kaibigan, ha? Mula nang ito si Sotto ha, na naupo dyan sa bilang Senate President, tingnan mo, hindi na payapa lahat ng tao. Hindi to lang. Yung si Rodante Marcoleta nag-iimbestiga sa Blue Ribbon, ano nangyayari? Payapa ang tao. Eh ngayon, naglalabasan ng tao, mga vlogger, mga influencer sa Luneta sa 21, pupuntahan, nakamaskara. O, sabihin mo sa amin, Iskul Bukol, kung effective ka sa posisyon mo na yan. Ha, na lahat ng sinasabi mo, sige, magaganda sa pandinig namin. Okay, maganda lahat sa pandinig namin yan. Sige, okay, tanggap namin, magaling ka, yung nakaraan mo, okay, effective ka. Pero ba't lumalabas yung taong bayan ngayon? Ha? Para saan? Sa flood control? Mali. Nung si Senator Rodante Marcoleta na nakaupo sa Blue Ribbon Committee, payapa, satisfy sila sa pag-iimbestiga. Bakit? Hindi dahil sa natutukoy yung gustong tukuyin. Ha? Hindi nyo lang matanggap yung tinukoy na tao, ha? Yun ang tinukoy. Di ba? Tama, mali. O ngayon, eto si Manang, hindi lang, pati yung mga tao dyan, iisa ang sigaw nila. Hindi lang sa isang rally, sa iba't ibang rally. Ha? Na pinangungunahan ng sino-sino. Sa 21 meron. Sa 18 yung mga pistol yata. Yung mga pistol, pinangungunahan ng mga transportasyon yun eh. Tungkol sa mga transportasyon. Ah, ito, papakita ko sa inyo. Ayan oh. Ah, hindi, wala dito. Sige. Basta yung mga pistol ng grupo, may mga tungkol sa mga pasada, mapangungunahan. Bakit? Binayaran sila? Hindi, hindi sila binayaran. Alam kasi nila na nangyayari ngayon, eh, sarswela lang. Moro-moro lang ang pag-iimbestiga. Totoo. Biruin mo, iimbestiga mo yung current, iimbestiga mo yung nakaraan. Ha? Kung hindi ba naman sira ulo ang utak mo? Di ba? Oh, eto, panoorin nyo si Manang. Nagsisigaw dito na si Sotto, si Iskul Bukol, pinabababa bilang isang Senate President.
Palitan ulit ang
Eto, pasensya na kayo kasi yung sound, hindi galing sa akin to eh. Galing sa iba to eh, no? Medyo hinaan yung speaker nyo, lalakas-lakasan yung konti, timplahin nyo na lang.
Ang gusto ko lang, palitan ulit ang Senate President na bobo! Mga bobo, lalo na si Lacson na siya sa mga kurakot na politiko!
Sir, eto sawayin ko lang kayo ha, mga nagrarally ha. Pag may nagsasalita po sa inyo, itigil niyo yung mga bunganga niyo sa paligid niyo. Pati yung prr, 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 prr. Alam niyo bakit? Nagmumukha po kasi kayo ignorante dyan eh. Imbis na yung tono sana ng boses nyo, yung pananalita nyo dyan, eh mailabas, anong nangyayari, nag-iingay kayo sa paligid eh. Tamo hindi maintindihan yung sinasabi ni nanay. Tama na sana kayo eh. Paano namin kayo unawain? Di ba?
Ng bobo! Mga bobo, lalo na sila Soto sa mga kurakot na politiko! Hindi na kayo naawa sa amin! Nagdurusa kami! Mga hayop kayo! Ikaw na! Bongbong Marcos Bangag! Isa kami sa mga nabudol mo! Isa pa ako sa nangangampanya! At ikaw ang akala ko, manalo ka lang na hayop ka! Hayop talaga! Nabudol mo kami! Hayop ka, mag-resign ka na! Isa ka pa dito, Sotto! Ay, kandidato ka lang sa impyerno!
Sa sakripisyo, alam natin na ang bawat isa sa atin ay hindi dito taga rito. Galing pa sa iba't ibang lugar, maulan, matraffic, malayo ang pinanggalingan, ngunit nandito tayo upang magkaisa. Sapagkat ang laban ito ay hindi laban ng kung sino mang politiko. Ang laban ito ay laban ng bawat nilalang na Pilipino. Hanggat hindi tayo magsasalita, hanggat hindi tayo lumaban, hanggat hindi natin ilabas ang ating hinanaing, hanggat hindi natin ipaglaban ang ating karapatan, patuloy tayo na aapakan, patuloy tayo na pangyuyurakan ng mga putang inang galit na politiko sa pwesto at mga magnanakaw. At ang namumuno dito ay hindi si Martin Romualdez at lalong hindi si Zaldy Co. Lahat na nangyayari sa ating bansa ay kagagawan ito ng presidente nating bangag.
Kita mo, Mr. President, ikaw na sinisisi ng bayan. Dapat hindi ikaw sinisisi. Alam naman namin hindi ka dapat sisihin. Kasi una, alam naman namin na trabaho ka. Wala namang presidente siguro eh magmuni-muni lang sa tabi, di ba? Tama. Kaso nga lang, wala po kayong ginagawang aksyon sa mga to na sibakin man lang. Na o ibaba muna sa pwesto pansamantala, o i-relieve muna, o inom muna, o floating ka muna kasi nai-issue ka. Walang ganon. Di ba? Wala kang kakayahang ganon. Samantala may power ka naman sa ganong bagay. O, pero wala. Yung taong bayan naiinis. Di ba? Lalo na may dumating dun sa Senate President na akala mo kung sino. Di ba? Ang pakiramdam niya siguro, sabi niya, tuta daw niya si Romualdez eh. Siya baka siya tuta ni Romualdez, tingnan mo, ang taas ng tingin sa sarili niya. Di ba?
Tanggal! Hindi si Bangag, kundi lahat ng mga nakaupo na politikong mga magnanakaw. Kahit tayo ay medyo namamaos na, pero tuloy po. Kailangan
O ano, school bukol? Trolls pa rin ba to? Trolls pa rin? Yan sa inyo? Gusto nyo pa rin i-mindset yung utak ng taong bayan na trolls lahat ng umuusig sa inyo? Ha? Ibig sabihin, yung flood control hindi masakit sa nangyari sa taong bayan? Ng kagagawan. Hindi naman yung kagagawan eh. Kagagawan ng pakiramdam nila na pinagtatakpan natin, pinagtatakpan nyo. Di ba? Parang ganoon eh. Parang ganoon lumalabas ha. Parang ha, pinagtatakpan.
Kung si Duterte, pinoprotektahan aanya ni Marcoleta, eh ano pa kayo? Si Romualdez, anong ginagawa nyo? Ni banggitin niya, hindi nyo binabanggit eh. Patawag nyo pa kaya?
Natin ilabas ang ating galit. Kailangan natin magkaisa sapagkat kung hindi tayo gagalaw ngayon, kailan pa? Ngayon na! Kung hindi tayo magkakaisa, lalo na yung lahat na nasa social media ng mga matatapang, yung mga batang sinasabing Gen Z na matapang lang sa keyboard, no, lumabas na kayo. Dahil kung hindi tayo lumaban, itong mga kabataan, kayo yung kawawa dahil kayo ang mga nasa susunod na henerasyon. Hindi kami may edad na, kayo ang magiging kawawa kung hindi kayo lumaban. Kaya kung gusto nyo ang tunay na pagbabago sa gobyerno na puno ng pagnanakaw, kailangan lumabas kayo. Kailangan nating lumaban. Sapagkat kapag hindi natin pinaglalaban ito, hindi lang nangyayari sa administrasyong ito. Susunod at susunod pa, sapagkat ang kanilang plano ay mamuno sa gobyerno habang buhay. Kaya kung hindi natin sila mapapalis, kung hindi tayo magkakaisa, kung hindi tayo lumaban ng patas sa mga politikong ito, patuloy tayong gagaguhin. At ito ang ginagawa nila ngayon sa Kongreso, sa Senado. Nakita niyo kung paano nila gustong pagtakpan ang nangyayaring investigation ngayon. Blue Ribbon Committee, nung nagsibulgara na, nung minention ang names cannot mention, which is Martin Romualdez and Zaldy Co, agad pinalitan si Senator Marcoleta. Papayag ba tayo dyan? Hindi! Pinahirap ang boses.
O tamo, hindi sila papayag na inalis si Marcoleta. Nung na-mention yung dalawa na si Romualdez at si Zaldy, nagkaroon ng palitan bigla. Mag-isip-isip nga tayo mga Pilipino. Eto ha, papaunawa ko sa inyo. All of a sudden, boom! Nung sumabog halimbawa yung bahay mo, boom! Bigla may nagkaroon bigla ng saksak. Alam mo, all of a sudden, sumabay. Ganun ba yun? Wow! Nung binanggit yung pangalan, boom! Ayan na. Nagsialisan na isa, nag-meeting na. Papalitan na, kudeta na sila. Kudeta na tayo. Iba na. Nasasakdal na. Hindi nagsasabi totoo to. Biruin mo, nung si Discaya nagsabi na ito ang mga sangkot, agad na nagpasya tong mga tumbugok na hindi totoo sinasabi ng Discaya. Paano mo nalaman hindi nagsasabi totoo yon? Ha? Ni hindi nyo inimbestigahan siya.
Di ba? Parang ganito eh. Bryce, salita ka. Naniniwala ako sa'yo. Discaya, magsalita ka. Ay, hindi ako naniniwala sa'yo. Hindi ako naniniwala sa'yo. Ganun ka kagaling? Gagamit siya ng pamangkin niya na mayor doon. Ha? Para patunayan sinungaling yung Discaya. Wow! Ang galing ng pagpapatunay ngayon. Ya? Sabihin lang na sinungaling ka. Tindi mo.
At ngayon, ang ginagawa po nila sa House of Representatives, nakita niyo ba? Ang kumanta ay si Discaya, ang kanilang gustong bigyan ng Witness Protection Program ay si Bryce Hernandez.
Tama.
Tama! Bakit kung gusto niyong pagbigyan ng isang proteksyon ang lahat na whistleblower at lahat na kumakanta, bakit hindi lahatin? Bakit si Bryce Hernandez lang at si Mendoza? Bakit hindi lahat na kumakanta? Bakit hindi nila pwedeng pag-usapan sa Kongreso?
Hindi nila pag-uusapan na lahat mabibigyan. Ang gusto kasi nila mangyari na huwag bigyan si Discaya para si Marcoleta ipilit na bigyan para pagkamalan si Marcoleta bias at gustong proteksyonan si Discaya. Tama, mali? Huling-huli ka na, school bukol. Gusto nyo cornerin si Marcoleta o anya, tignan mo. Nagpupumilit si Marcoleta bigyan to ng... Eh, paano nagpupumilit? Ayaw yung bigyan. Samantalang si Bryce meron. Nakuha niyo yung logic, mga kaibigan? Taas ang kamay. Comment kayo. Nakuha niyo logic? Ang sinasabi, iniipit na si Marcoleta, pati si Discaya, huwag bigyan ng proteksyon. Parang ganito. Ipitin natin si Discaya na huwag bigyan ng proteksyon para si Marcoleta ipilit para makita na si Marcoleta pinipilit na bigyan proteksyon si Discaya. Pinaglalaruan yung utak ng tao.
Si Martin Romualdez at si Zaldy Co. At bakit kailangan nila pag-uusapan lang yung mga baha sa Davao daw? Kailangan imbestigahan ang flood control sa nakaraang administrasyon. Gago ba sila? Bakit nila imbestigahan ang flood control sa nakaraang administrasyon kung wala namang nangyaring korupsyon? Kung wala namang
Ako ha, hindi ako naniniwala wala nangyari korupsyon sa nakaraang administrasyon. Meron yan. Pero nga lang, dapat unahin yung ngayon.
Nangyaring ghost project. Ngayon bumuo sila ng isang investigative, isang independent investigative body para daw imbestigahan. At gusto nila itigil ang investigation sa Blue Ribbon Committee. O kailan sa House of Representatives. Tangina, wala tayong makukuha dyan. Dahil ang kanilang paggagawin ay pagtatakpan lang ang pagnanakaw ni Zaldy Co na halos ayaw nga nilang imbitahan, hindi nga nila ma-mention. Sa House of Representatives, wala tayong aasahan sa investigation.
Kung gusto natin makita ang tunay na investigation, nasa Blue Ribbon Committee dahil naniniwala po tayo na ito ang legit at may karapat-dapat na mag-imbestiga sa nangyari corruption sa ating bansa. Ngunit mukhang gusto nila ipatigil ito. Kung ipapatigil nila ang Blue Ribbon Committee, lalong walang malalaman tayong mga Pilipino sapagkat gagawin nila itong tahimik sa pamamagitan ng sinasabi nilang independent investigative body. Ngunit sila lamang yung makakaalam at ilalabas lang nila yung gusto nilang ilabas at ang kanilang gustong pagtakpan ay pagtatakpan nila. Ulitin ko, dahil wala na akong boses. Kung hindi tayo lalaban, kailan pa? Yun lang, wala na boses.
Eh, sigaw kasi yung sigaw eh. Naka-mic ka na nga, sisigaw ka pa. Baliwala yung mic mo. Hindi ka tuloy maintindihan. Tama lang sinasabi mo eh. Hindi ka lang naintindihan, di mali ka pa. Sa susunod, sir, pag kayo magsasalita, relax lang kayo. Pwede naman kayo mag na relax lang kayo eh. Di ba? Huwag yung sobrang sigaw na sigaw kasi maapektuhan yung boses nyo. Payo ko lang yan ha.
Maraming salamat.
Kasi baka isipin ng mga bugok, nagmumukha tayong tanga eh, sa ginagawa nyo eh. Eh, totoo. Ako, pabor ako sa mga ganito. Bakit? Kasi nagbo-voice, ano sila eh, out sila eh. Lahat sila, gusto nila ilabas yung totoong nangyayari. Taong bayan na to, nagsasalita, pulso ng bayan. Panoorin yung mga video nito, ang daming share, daming like. Ha? Kung totoo talaga, mahiwaga kayo. Sa page na lang eh, ba't ang daming like ni Rodante Marcoleta kaysa sa inyo? Ito si Iskul Bukol, ang konti ng followers nito kaysa kay Rodante Marcoleta. O kung talaga mabisa ka.
Sa Blue Ribbon. Tapos, nang sinabi na yung pinsan mo na si Martin Romualdez at si Zaldy Co ay tinuro ng mga Discaya, abay biglang nagrigodon sa Senado.
Yan!
Ano nangyari? Bakit biglang nagrigodon?
Opo, si Mangat!
Takot ka ba sa pinsan mo? O takot ka kay Zaldy Co?
Takot!
Di ba? Dapat, hindi mo muna pinalitan ang Blue Ribbon.
Wala pa, Sir MJ, kasi alam mo, may panawagan
Pinatapos nyo ang investigasyon ni Senador Marcoleta.
Kahit papaano,
Ayun, oh, dapat pinatapos nyo ang investigasyon ni Senator Rodante Marcoleta bago kayo nanghusga. Hindi eh, hinusgahan nyo kagad, wala pang investigasyon. Nagtatanong pa lang doon sa Senate. Ngayon mo sabihin sa amin, Iskul Bukol, kung mali ang ginagawa ni Senator Marcoleta. May palaman lamang ka pa, trolls kasi, trolls kasi. Tanungin mo yung parliament, hindi alam yan. Tanungin kaya kita biblical. Sa Luneta tayo magdebate. Sige nga. Di ba parang ganun din yung sinasabi mo?
Dahil alam nyo, noong Marcos, marami ang nagtitiwala sa investigasyon sa Senado kesa sa moro-morong investigasyon sa Kongreso.
Tama! Ngayon, wala na! Ngayon, nawala na tiwala!
Wala na, matagal nang walang tiwala sa investigasyon sa Kongreso ang mga mamamayang Pilipino.
Kahit ang pinili.
Oh, ang Pilipino po, wala nang tiwala po sa investigasyon ng Kongreso. Nung dumating po si Senator Marcoleta at binoto nila at inaasahan ng napakarami na bago mag-eleksyon, sinabi ni Rodante Marcoleta, kung napanood yung video niya viral, sana gawin akong blue ribbon. At alam ng taong bayan, inaasahan mangyayari yon. Sinasabi nung isang nakapost niya sa Facebook, yung Ashley, planado daw lahat ni Marcoleta pati ni Escudero. Bugok! Paano masasabing planado? Pinost niya pa sa Facebook yung Ashley, oh. Planado daw ni Marcoleta lahat na nangyayari. Ha? Pati daw yung hearing, nagulat sila. Bugok! Yung hearing, naka-schedule yun. Sinasabi sa balita yun, eto, hearing next week. Ano sabihin mo, nagulat ka, bigla nagka-hearing? Nagka-hearing daw bigla eh. Napakabugok, bugok, bugok ka na itong nasa Facebook na to. Di ba? Panira siya, mapanira eh. Di ba? Oh. Eto, sabihin ko sa inyo, si Marcoleta po, nagustuhan ng taong bayan na siya mag-iimbestiga. Nga lang, sa nangyari ngayon, tinanggal siya, nag-alsa yung mga tao. Ayaw nila na nangyayari ngayon. Dahil kung satisfy siya dun kay Iskul Bukol, kung satisfy po sa inyo, sir, hindi magkakaganito ang taong bayan. Eh, ano, walang pakialam ko dyan. Eh, ano, basta sila, mamatay sila sa malang loob. Eh, bigote, bigote. Ay, nakakaano, di ba? Oh. Huwag mo angkin, baka sabi mo ikaw itong tinutukoy ko. Wala akong binabanggit na pangalan dyan, Iskul Bukol. Huwag mong saluhin.
Higit sa lahat, mga kababayan ko, ang investigasyon sa Kongreso
O yun, tapos na po tayo. Huwag na natin patuloy ito kasi medyo may pahiya ng pahina boses niya, hindi nyo na marinig eh. No? Ito po ah, si Senator Rodante Marcoleta po, ang inaasahan mag-imbestiga para tuloy-tuloy. Kung tuloy-tuloy sana natukoy na lahat, yung investigasyon, yung ebidensya na ilalatag. Kaso, ang nailalatag lang yung kay Bryce. Kasi pabor sila sa binanggit na senador na tukoy. Maanya CCTV, ba't di mo ilabas? May CCTV kayo sa senador. Labas nyo na, huwag niyong bitinin ng bayan. Binibitin nyo eh. Di ba? O, anya ganyan. Wow! Nilatag ang investigasyon, nilatag ang ebidensya. Pero yung kay Discaya, lalatag namin, Discaya, lalatag nyo ba mga ebidensya nyo? Opo, wag na kayo, umuwi na kayo. Bakit? Binanggit kasi yung dalawa. Tama, mali? O. Opo, maraming maraming salamat po sa inyo. Mabuhay kayo. Isang mapagpalang araw po sa inyo. Salamat po na napakarami sa inyo lahat.